Hindi alintana ng ilang mamimili ang sama ng panahon. Ngayong araw, tuloy pa rin sa pamamalengke ang ilan sa kanila. Ang update sa presyo ng ilang bilihin, alamin po natin mula kay Princess Jordan, una sa balita.
Sa kabila ng sama ng panahon, maagang nagtungo ang ilang mamimili sa palengke ngayong araw. Kabilang na nga riyan sina Conrado at Tata Eufemio na namili sa Kadiwa ng Kamuning Market para bumili ng tig 20 pesos na murang bigas.
Bibili kayo na
Bigas. Salamat po sa bigay ng bigas na 20 isang kilo. Kaya malaking tulong po.
Di rin alintana ni Paul at Tessie ang ulan sa regular na araw nilang pamimili.
Tuesday and Friday ako namamalengke.
Talaga po sinadya niyo pumunta?
Opo, so far bumaba as last 2 weeks ago.
Ayon sa Department of Agriculture, probinsya pa lamang ng Quezon ang may kumpirmadong tala sa damaged agricultural crops na nasa 500,000 ang halaga. Habang inaasahan naman ang lubhang epekto ng Super Typhoon Nando sa Hilagang Luzon.
Napakaano pa eh, konti pa lang kasi ongoing, hindi pa nakakalabas yung bagyo. Ongoing pa yung validation natin. Isang area pa lang yung na-receive namin. Most likely rice and corn yung lubha na apektuhan.
Pagtitiyak ng DA, hanggat hindi pa nakalalabas ang bagyo, mananatili pa rin ang presyo ng mga pangunahing bilihin ngayong linggo. Dito sa Kamuning Market sa Quezon City, nasa 60 pesos ang kada kilo para sa sayote. Naglalaro naman sa 140 to 150 pesos ang kada kilo presyo ng mga kamatis at 80 to 90 pesos naman para sa kada kilong presyo ng kalamansi. Para sa bawang at sibuyas, nasa 140 to 160 pesos kung kayo ay bibili. At para naman sa mga gustong makatipid ay mayroong mga hiniwang sariwa na gulay na nagkakahalaga lamang ng 20 hanggang 40 pesos, depende sa kung gaano kalaki yung pack na inyong bibilhin. Sa presyo ng isda, tulad rin sa Commonwealth Market, nasa 160 per kilo ang tilapia, habang 200 to 320 pesos per kilo ang presyo ng bangus, depende sa laki. 230 pesos per kilo ang isang buong manok, habang 330 pesos per kilo ang sa pork chop. Sa mga iikot para mamili, payo ng mga otoridad, magdala pa rin ng panangga sa pabugso-bugsong pag-ulan. Para naman sa mga apektadong magsasaka, sabi ng DA, huwag mag-alala dahil nakahanda ang kanilang mga binhi ng palay at mais, NFA stocks at survival and recovery loan packages. Para sa balitang totoo at laging bago, Princess Jordan ng IBC News para sa AlaunaSaBalita ng Congress TV.